はい。どこ行くの、マイカ？ Hi ka, hi. Hello.
Hello.
見せて。 Hello. どこ行くの？
Koen.
Punta ka ng koen?
Mm.
Opo.
Opo.
Ah, じゃあ、はい。
Ano, naman.
うん。
Koen.
じゃあ、早く。 Hi guys, ayun. Sama kayo sa amin guys, lakad tayo. Kasi hindi ako lumalabas ng bahay guys. Kaya, こっちなの？あっちじゃなくて？ Ayan. <laughs> Pag si Ama nakasama, Amay kang kasama ko guys, ayan, dito tayo sa maliit na koen. Koen ang tawag dito guys kapag sa Japan, koen. Pero park ba sa atin ba? Yan ang kahiligan dito, magtambay-tambay guys. Kasi parang ano, hindi ako masyadong naglalabas kasi nga, maano ko guys, tawag nito, yung oxygen ko, nahihirapan pa akong huminga. Dahil nga, hindi pa ako ganun talaga ka, ano na, gumaling. So, may schedule pa rin ako sa doktor sa Lunes. Kaya medyo hirap akong huminga. Kaya ayan naman, mga konting-konting lakad lang, hindi masyadong maglalayo or pag yung pagod na pagod ka na, yung hirap ka ng huminga, yung para bang hinahabol mo na yung hininga mo, kaya hihinto-hinto ka syempre. So, ganun yung nararamdaman ko sa ngayon. So, ayan. Nasanay ko yung sarili ko guys na kahit papano ba maglakad. Kasi kung nasa loob ng bahay, parang iba naman yung pag-iisip mo. So, ayan, dito bonding namin ni Amaika. So, ganyan lang yung bonding namin guys. Ayan. Pero mayroon talaga kaming pupuntahan na isang park pa. Kaya lang, si Amaika eh, mas ito lang yung kaya niyang siya lang mag-isa nang hindi na iaano pa yung duyan or ano, siya lang, oh, ayan. Kaya niya na mag-isa. <laughs> Habang nakaupo lang naman ako. Ito nga pala guys yung ano. Ayan, ito yung danchi. Ang tawag dito guys sa Japan, danchi. Yung bahay na to guys, yung ano ng government o city hall dito sa Japan, sa banda sa amin. So, ang mga pwede lang tumira dito guys, yung mga talagang low income, yung mga single mother, yung talagang hirap sa buhay. Kasi mura lang ang upa dito guys. Kaya lang, mahirap din naman ang pag tumira ka dito, talagang mahigpit, mga maraming requirements ang kailangan. Hindi basta-basta. Kaya yan yun, mga tumira dito, pwede yung mga tumira dyan. Yung talagang mahihirap na tao lang talaga, yung mga konti lang yung kita nila. Ganda ng panahon guys, ayan oh. Tingnan mo naman, diba? So ayan.
Mga kapitbahay namin. Doon kami umuupa guys. Yung bahay namin, yung kulay pink na yan. Yung sa likod. Yan, yung pink na yan guys. Diyan kami nakatira. So, likod lang tong yung park na to o koen kung tatawagin dito sa Japan. Ayan. Park. Tawag dito ay koen. So, madalas dito kami guys kapag medyo hindi ako hirap.
これやって。これやって。これやって。これやって。ウィー。ウィー。ウィー。
Alam nyo guys, akala ko nga nito guys, ito, akala ko ano, malunggay siya. <laughs> Akala ko malunggay, hindi pala. Yan o. Hindi pala siya malunggay. Yan. Diba? So, ganyan guys. Ito lang yung buhay namin dito. Ayan.
ママやって。
<laughs> Uy, mayroong eroplano. Maika? May eroplano. Siguro nagpa-practice yan guys. Ayan, eroplano. Gustong-gusto niya yung malakas ang pagpaandar, yung tinatapon siya.
ウィー。
So, ayan guys, lilipat kami. Hi, Maika, car. Lilipat kami sa ibang park. Ayan ang ano dito guys. Ganda ng panahon guys, oh.
Mama, ako na.
Ang sarap ng ano, kasi malamig ngayon at walang hangin. So, ayan guys. Ganda. Ayan, ganda ng panahon guys, oh. So, ayun, maglalakad tayo. Punta naman tayo sa ibang park kasi nga si Amay ka nagsawa na dun sa <laughs> pinaglalaroan niya. Mag-isa lang daw kasi siya. So, hinahanap niya si kuya niya. Pupunta tayo dun sa park na favorite nila.
Mama,
Kapal na nga. Ha?
痛い。
Ate Hashi?
いや、痛い、ここ。
Ha?
<laughs> Masakit ba yung paa niya?
Pita, man.
<laughs> Guys, ito yung maganda. Para siyang ano, tawag ini? Aslom ni siya guys. Ayan no. Ayan no. Maasim yan. Pero ang sarap niyan guys. Ano, parang lemon pero hindi siya lemon. Ang tawag niyan guys is, ano, ang tawag nito? Ang tawag niyan is juice, juice. Tingnan mo guys, oh, ang liit ng ano nila, ang liit ng puno, pero ang daming bunga, di ba? Nakakatuwa. Gano'n dito sa kanila, mga bonsai, pero ang ano, ang tawag nito, ang gaganda ng bunga, tas ang daming bunga talaga. Kaya yun, grabe. Ayan guys, so, ito yung ano namin, kapaligiran. So ayan, mga bahay dito. Kaya maganda yung ano nila, maganda yung lugar talaga guys. Tahimik. <sighs> Tahimik yung lugar dito. Oo. Parang ikaw lang yung tao. Ayan. Ayun na si Amaika. Iniwan na ako ng burat. <laughs> So ayan. Ayan mga barkada niya guys. Si tatay o naglilinis ng kanyang bakuran. Bawa. Ayan. Ayan yung kaibigan nila. Inaalagaan talaga nila yung anak ko guys kapag pumunta dyan. O, ayan o. Ayan. Parang sila lang yung tao. Ayan guys, oh. Oh. Halos walang katao-tao. Nasaan na kaya si Aman? Wala naman dito. So ayan, ito yung park na <laughs> wala naman si Aman dito. Ayan, nasaan kaya? Ayan guys, madalas kami dito. Ito yung pinaka-favorite na lugar nila dahil nga maluwag, tas nag-aakyat-akyat sila dyan. Ayan. So, ang sarap ng panahon dahil walang ano, walang hangin guys. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ang ganda oh. Alam niyo yung puno na to guys, grabe. Tibay niyan guys. Tsaka yung isa. Yung isa oh, ang tibay niyan. Pag ano, ilang buwan lang mawawala na yung kanilang dahon, pero nakatayo pa rin sila, 'di ba? Ang ganda.
So, ganyan yung ano nila dito guys. Napakaganda yung lugar nila. Napakatahimik. Ang babait pa ng mga tao dito guys. So, ayan guys, nagutom daw siya. Kaya pupunta kami ng 7-Eleven. Kaya atay bataa. Nagugutom daw ang bisong.
年後。
Niyangko.
うん。
Ano guys, yung istorya dito guys.
て在て。
Ito daw yung ang mga nakalibing dito guys, yung mga unang, ang tawag dito, yung mga hero na lumalaban daw noon ng war, World War ba yun? Tawag nun. Yan, dyan nakalibing yung mga hero nila. So, libingan ito ng kanilang hero. Kaya ang dami ng mga nakapangalan dito na nakasulat. Ayan, may mga pangalan dito nakasulat guys. Pero ang gara nga guys, alam mo yung mga sulatan nila. Noong unang panahon nila ni Abraham at saka ni ano, di ba ganito din yung mga sulat? Isipin nyo guys, oh. Grabe no, ito mga sulat. Ayan. Hanggang doon, di ang daming mga nakasulat dyan, yung mga namatay dito. May mga nakalibing pala dito guys. So ayan. Ayan. Ganito nung dati yung mga bato rin yung ano, tibay no. Hindi siya talagang ano, talagang inukit nila guys, oh. Mababasa mo yung mga kasaysayan nila dito. So ayan no. Ayan. Kasaysayan ng mga namatay. Di ba ang cute guys? Tibay ng kanila. Ganun yung mga libro nila dito dati. Ito namang si Maika guys, mahilig naman siya sa pusa. Dami oh.
うん。
Dami.
なんで
Abunay kara.
なんでなんでなんで
Mahilig siya sa pusa. Gusto niya daw abutin yung pusa. Hmm? Yan, dami yo.
うんなんで
Dami. Dami daw, sawaranay.
なんで
Kore wa <coughs> nachou yo.
あばる。
Oo, ide, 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 ide. So, ayan.
まねめこ こに。
Hindi namin nakita yung kuya niya. Bushi wa! Sombrero!
ママが
Oh, ari pa yan ko, oh.
ママ いるあまん。
Mahilig sa pusa. <laughs> Ha?
ママいるあまん。
Ama, ninay, ne.
うん。
Nahanap niya yung kuya niya, guys, pero hindi namin makita.
ママいる。
Ha?
ママいる。
So, guys, pupunta tayo doon. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda, diba? Ganda ng mga nasa paligid. Iilan lang yung mga tao nandito. <laughs> Ang daming bahay guys. Oh, ang daming bahay dito. Pero parang iilan lang yung mga taong nandito. Hindi kasi lumalabas guys. Sobrang lamig oh, diba? Ang ganda ng lugar. So, ayan. Matete ay! Marami-rami din nagja-jogging dito guys. Ako naman, bihira lang akong magja-jogging kasi maano ko, tawag dito. Hirapan akong huminga dahil nga nagagamot ako. Hindi pa ako masyadong talagang na-healed ng sabi niyang masasabing free na yung sakit ko. So, ayan. Andun na yung isa, nakaloka. Tingnan nyo guys. Tahan ng mga pambata lang naman. Mga laruan. Tsaka meron din naman pagkain. Tingnan natin. Nani ka, no?
何も。
Candy? O, nakasita. Ayan, oh. Ang cute ng ano nila dito, guys. O, diba? Kotse tayo!
何ママ、ママ、ママ、うん。
Nani? Ah. Hi. Dochi.
これも、これ、これ、そう、これ、うん、そう。
Kore? Ah, hi.
ママ開けて。
Chotto matte, arai nai to dame da yo. Hai.
うん。
Chotto matte. Hai.
ではいい。
Achi, araw. Haraw.
これ。
Oh. <laughs> So, ayan guys, ang cute ng tinda nila dito. Ayan.
90円です。
Ah, kiki na ke?
ええ。
<laughs>
1本30なんで。
Ah, honto.
ええ。はい。
Ang mura lang.
10 円の返しで。
Hai. Ja, hai.
あれこれは大丈夫。
Ah, onegaishimasu. Ayan guys, ito lang yung mga tinda nila dito. Ang ganda. Tapos sa taas yung bahay. Meron pang helicopter guys. So, wow! <laughs>
ママ開けて。
Hmm?
マキも
Hmm? Katano? Thank you, adomo.
どうも。
<laughs> <laughs> Hi.
Mama,
Okay.
Mama,
Site? Para siyang ano guys, ice candy. Maliliit. <laughs> Gusto niya niyang upo. Dito kami magtatambay guys. Yan. Madalas kami magtambay dito. Tapos, meron silang kokwa. Kaso mo, malamig naman itong kokwa nila, oy. So, ano no? Yan, uupo daw siya. Senyorita Gisongan ni, oy. Oishi! Masarap! Opo!
Po.
Yan. Hapon na, guys. Sa kakahanap ni Aman, hindi namin makita. Wala sila dito sa may park na to. Baka nandun siya sa kabilang park doon sa may malapit sa eskwelahan. Ito naman si Amaika, oh. Kahit giniginaw na, ay. Daw, Oishi. Oishi, nagrereklamo ka na ng malamig.
Akanay.
Akanay? O, serious ba dyan? Diyos ko, nagrereklamong malamig. Tapos kain ng kain, ah. Hi! Huy! Ayan. Pwede. Kuya Aman, nasa gasyaw, yo. Hanapin pa namin si Aman. <laughs> Uuwi na daw siya. Kaya na? Uwi na daw siya, guys. Mabango yung bulaklak na yan, guys. Kumbaga sa atin, para siyang sampagita. Pag dumami yan, kulay puti, kaya ang ganda niyan. Ayan guys, gabi na. Uwi na kami. Dahil kung nakita nyo, napansin nyo guys, no, kahit madilim na dito sa lugar namin o sa Japan, ayan, maliwanag pa rin. Kasi nga, yung ang tawag nito, sa camera din siguro yan. Pero madilim na guys, kung mapapansin nyo, madilim na siya. Ayan. May buwan na nga, oh, tignan nyo guys, may buwan. Ayan. <laughs> So, ayan. Maika? Ano? Naubos mo na ba yan? Hoy! Inubos niya na. <laughs> Madari, oh. Oni-chan ni watashite. Bigay mo kay kuya. Ah, kuya. Bye dyan. Kuya Aman. Bigay mo kay Kuya Aman. Nakaubos ka na ng dalawa, di ba? So, ayan. <laughs> Ewan ko kung nakauwi na si Kuya Aman. No?
Ang bigat ng tripod ko guys, kaya parang siguro malikot. Pero may in-order akong tripod guys na maganda. Mabilis lang siya. Kunyari, ubos ka na, maubos na yung battery mo. I-charge mo siya doon. So, ayan siya. Diba? Yan ang in-order ko. Soon. Sa December pa darating sa online. Madalas ako sa online um-order guys kasi nga, di ako pwede mag biyahe-biyahe ng, alam mo na, mapagod ka. Uy! Hawak ka kay mama! Kaya mahirap. Bilis, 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 bilis. <laughs> Okay. So, yan. At saka maganda yung tripod na yun guys dahil magaang siya. Itong cellphone naman na gamit ko, magaan. Bagay din naman yun sa GoPro. Pang GoPro talaga yun. Pero pwede siya dito sa cellphone. Yan. So, ganda ng, ito guys, ganda ng bahay dyan sa ayan no. Ganda ng bahay na yan. Tapos, dalawang matanda lang yung nakatira. Ganun dito sa Japan guys. Kahit may pamilya sila, meron silang anak. Karamihan kasi dito sa Japan, mga dalawa, marami na sa kanila yung dalawang anak. Ayo, marami na sa kanila yung dalawang anak guys. Kaya, malungkot sa atin kasi dami-dami. Dami nating mga anak. <laughs> Pinakamaliit sa amin nga kami magkapatid guys, 12 kami. Kaya yun. Yete! Hiningal na ako sa kakalakad. So yun, tingnan mo hindi pa napagod tong anak ko na to. Yete! Ikuyo, bye dyan, Matiruyo. So yun lang guys ang aming vlog sa ngayon. Pasyal-pasyal. Thank you for watching.